Kung kailan maginaw na, ang dami nilang bulaklak. <laughs> Daming bulaklak. So, linisan ko to, ipasok ko na lang to sa loob ng bahay soon. At saka wala na pong ano, yung mga bags. Di tulad dati nung bagong tanim ko pa to. Yan, ang ganda. Daming bulaklak. So, ito, mga ganito, na, hindi ko na yan nilalagyan ng tubig kasi itatapon ko na yan. So, sobrang busy, sobrang busy. Yung lemongrass ko, ang ganda. So, yan, dami naming gawain. Yan. So, sobrang busy. Dami naming ginagawa. So, nagpintura kami ng anak ko sa loob. Doon lang kami sa kwarto niya. Wow, ang ganda ng ano, sikat ng araw. Hindi mainit, mga mami. Ang ano ng sikat ng araw, pero hindi po mainit. Napaka ano po. Kasi medyo maginaw na po dito. <laughs> May pintura pa yung sa ulo ko. Sana makuha ko to. <laughs> Bye! Ingat, ingat!